Sa Good Vibes, nagakaon ka bala sang marang, mangosteen, rambutan, durian o kon lanzones? Amat-amat na nga nagadagsa ang ini nga mga prutas sa Concepcion sa Talisay karon. May report si Romeo Subaldo.
Halos bisan diin lang, may mga prutas na nga naga-display sang rambutan, lansones, marang, durian kag mangosteen sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Halos bisan diin man nga parte sang barangay, may mga puno sang kahoy sang sini nga mga prutas. Popular ang Concepcion bangod sa sini nga mga prutas kag ang kapistahan gani sang barangay ginatawag nga Maradula o kon short for Marang, Mangosteen, Rambutan, Durian kag Lanzones. Ang ini nga lalaki nagapangompra sa mga marang, inog baligya pa ini. Bago lang gid harvest gikan sa puno kag inog deliver.
Diha ra sa unahan, sir. Sa unahan lang.
Okay. Bago ni kuha na nan?
Bago gid, sir, way pa na hugasan oh. Nan.
Di di na ko.
Kung ano kagwapo ang nagharvest kag ang tag-iya kag ang nagbakal, sir, amo man ni kagwapo ang sabor sir mo. Tod man, ipalabot lang sila, sir ah.
May nagapanaka sang kahoy nga may balon nga kaing kag dira ginabutang ang mga marang. Kag ang manugbakal nagahulat sa gwa. Suno sa kay Marlon Patilla, ang iban sa sini nga mga tanom gintanom pa sang iya mga ginikanan. Gindugangan niya pagid ini para magdamo. Kag kada magsulod ang bulan sang Agosto, masako na sila sa pag-amat-amat harvest. Dululungan sa pagpamunga ang ini nga mga prutas.
Udululungan gina sila.
Ay, parte.
Every year gina ya.
Oo. Si imo ni sir, gitanom mo ni dugay na.
Udugay na mga dagan na ni mga tag seven years.
Si Kagawad Melida Hunota nagapamakal sang lansones, iya pa ini inugpadala sa magabiyahe pa Manila. Request kuno ini nga pasalubong, lansones gikan sa Concepcion.
Dalo ipadala pa ni sa Manila.
Oo.
Amo na yung request kita sa taga Manila.
Gin-request.
Dili kita dapat sa Concepcion. Kaya mas na
Kadamo man to sa Manila, ti gusto nila diri.
Gusto nila matilaw sila sang prutas nga lansones sa Concepcion ah.
Wala to sa babaw nangita na ko to. Oo, gani.
Kung weekend, nagadagsa ang mga bumalakal kalabanan nagalabay diri antes magsaka sa mga resort sa Barangay Kabatangan. Pati ang ini nga baligyaan sa higad sang karsada, halapitan man sa mga nagapamakal sang prutas.
Oo, mga pangayaw nga halin sa syudad, iban lain pa nga lugar.
gahapit di magbakala ni prutas.
Mm, gapit.
Okay. Ma'am,
Ang marang ginabakal sa puno sang napulo ka pesos kag ginabaligya sang twenty kada isa. Ang lanzones sa unang agwa mahal pa, nagalabot sa one forty ang kilo sa mga baligyaan. Ang rambutan, singkwenta pesos ang kada kilo. Ang mangosteen, setenta, kag ang durian depende sa variety. Suno sa mga nagatanom sa prutas sa Concepcion, manami ang tubo sa sini nga mga prutas kag matamis bangod sang klima. Dugang pa nila, basta mapisan ka lang magpananom kag magsagod sang sini nga mga puno, may extra income pagsulod sang bulan sang Agosto tubtob na mag-Oktubre.